Sasagot naman po tayo ng katanungan at ang katanungan po niya ay ganito. Ano ang sabi mo, ang unang ginawa na hayop ay hayop ng himpapawid. Ano ang sunod na ginawa pagkatapos gawin ang hayop na himpapawid? Ah, ang sunod po na ginagawa, ah, mga hayop sa tubig dagat. Nababasa po yan sa Genesis one verse twenty-one at ganito po yung nakasulat. At nilikha ng Diyos ang malaking hayop sa dagat at ang bawat may buhay na kinapal na gumagalaw na ibinukal na sagana ng tubig ayon sa kani, kaniyang uri, at ang lahat ng may pakpak na ibon ayon sa kani-kanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. Ayun po. Ang sunod na ginawa, ang sunod na ginawa ng mga hayop, ang sunod na ginawa ng Diyos na hayop ay yung hayop sa tubig dagat. Yung malalaking hayop sa tubig dagat. So, sana inyong nagustuhan. Hanggang dito na lang at paalam.